Magandang tanghali mga ka-O F W. Ah, nandito nga po pala kami sa isang Bukhari restaurant kasi po ah, hindi kami nakapagluto kaninang umaga dahil malamig. Kaya kami po ay dito kakain. Yan. O F W ka sa Saudi pag kumakain ka nito. Ito po yung ah, spinach na dahon. Sabi nila masustansya daw yan. Maganda sa puso. At mm, very healthy po siya. Ayan po ang aming kakainin ngayon. Ah, isang one-fourth na manok at na uh, Bukhari rice na merong kasamang blended na tomato with chili. Tapos, ang pagkain po nito ganito. Ayan. Sasawsaw po natin doon sa kamatis. Tapos, isasama po natin sa yellow rice na kung tawagin po nila, Bukhari. Hindi po kumpleto ang kabsa pagka walang dahon ng spinach. Saka yung tawag po nila dun sa nilitsong manok ay sawaya. Yun po ang tawag nila dun sa pagkakalitsyon ng manok, sawaya. Ayan, ayan po yung aking partner. Pareho kami hindi nakapagluto kaninang umaga kasi napakalamig naman po sa umaga. Kaya nakakatamad bumangon para magluto. Tara po guys. Ayan. Medyo dinaanan na ng bagyo yung plato kaya tingnan naman natin yung ibang mga paninda nila. Ayan. Meron din po silang mga halawa, kung tawagin po nila ay halawa, yun po yung mga sweets. At meron din po mga soda, soft drinks, at mga dairy product. Meron din po silang mga ibang ulam katulad ng beef masala at uh, chicken masala at saka ano pa ba yun? Yung bamya. Yung bamya po, kung tawagin nila, yun yung okra. Okra sa atin sa Pilipinas.
Dik.
Ayan, at magbabayad na nga po muna tayo ng ating kinain bago malimutan, kabibidyo.
Itnen roba kabsa mahali. Upi itnen Pepsi.
Ayan. Ayan si Sadiq. Nangongolekta ng bayad. Marami din pong pagpipilian dito. Meron din pong laham kung tawagin nila. Yun naman po ay tupa. At meron din kambing kung gusto mo ng kambing. So, medyo marami pong bumibili kaya hindi natin mai vlog ng maayos. Kaya tayo po ay lalabas na. Bye-bye!